Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Sa kasalukuyang edisyon ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five, si Maria Ahtisa Manalo na kumakatawan sa Quezon Province ay itinuturing na isa sa mga pinakamalalakas na kandidata. Ayon sa Missosology, isang kilalang pageant website, siya ang nangunguna sa kanilang final hot picks para sa korona ngayong taon. Bagaman hindi pa opisyal na inilalabas ang resulta ng kompetisyon, ang kanyang matatag na performance sa mga preliminary events at ang suporta mula sa mga pageant analysts ay nagpapakita ng kanyang malakas na tsansa na makamit ang titulo. Para sa mas malalim na pag-unawa sa kanyang paglalakbay sa mundo ng pageantry, ito ang mga nagbibigay ng masusing pagtingin sa kanyang mga karanasan, pagsasanay at mga tagumpay sa iba't ibang kompetisyon. Para sa pinakabagong balita at opisyal na resulta ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five, patuloy na umantabay sa channel na ito para sa lahat ng bagong balita. Maraming salamat!